Ngayong araw nga gagawin muna daw nilang annyeonghaseyo si Chaot.
Kaya tawagin
For today's video mga guys, tawagin niyo muna siguro akong Opa. Chaot! Ang dami na din pala sa inyo na nagre-request na magpagupit na ako ng buhok.
nagmumukha
Mukha na daw kasi ako ng zombie sa sobrang haba. Di naman siya mahaba kapag nasa gedli. Pero kapag hindi talaga siya nakaayos mga guys, sobrang haba na din talaga niya.
pero sobrang kaya
Kaya maaga na din talaga ako nagising ngayon para makapagpagupit na.
halos
Magdadalawang buwan na din bago ako magpagupit. Kaya yung buhok ko din ngayon, sobrang humaba na din talaga.
kaya sobrang kaya lumabas
Pagkatapos ko nga makapagbihis, na din ako ng bahay para makadiretso na sa Juno Hair.
may
Dalawa din pala ako makakasamang content creator ngayon.
na taga na
Pampanga lang din. Makakasama natin magpapagupit mamaya.
tik kaya
TikToker yung mga yun. Panigurado ako, kilala nyo din sila.
sa
Mga Koreano pala ako ngayon magpapagupit para magmukha tayong opa.
kahit
Mukha naman talaga tayong Shih Tzu mga guys. Chot! Nanggaling pala sila sa Korea.
na
Buti na nga lang din talaga meron din silang ganito sa Pilipinas. Kasi kung wala, pupunta ako ngayon ng Korea kahit wala akong pamasahe.
kasi pa
Chot! Andito na din pala si Philip.
na na
Halos kakarating lang din. Isa namin kasama kanina pa malapit, hanggang ngayon wala pa din. Pagpasok ko pala sa loob, pili na din ako ng pwedeng maging hairstyle.
pumili ang angas kaya di ako
Nga ng mga buhok nila dito. Sa mga oras nga na yan mga guys, sigurado kapag ganyan yung gupit ko, magiging kamukha ko ba sila?
kung
Pinapakamukha pala sa akin to. At saka yung isang to.
at
At saka na din to.
pero baka
Chawat lang mga guys. Mabash tayo dyan. Andito na pala si Director Jin.
na alam ko buti
Siya mag-aayos nga ng buhok. Alam nyo mga guys, na nga lang din talaga may mga picture dito. At saka nauso iba yung mga sign language.
at
Kasi di na ako nahihirapan mag-explain sa kanya.
kasi
Katulad nga tong patilya ko, ayoko na din talaga siyang patanggal.
ayo sabi
Sabi ko na lang sa kanya, don't cut this part of my hair.
chot
Nakuha naman ni Director Jin yung mga sinasabi ko.
kaya basta
Nag-umpisa na din kami mga guys. Kapag hindi ko na alam yung sinasabi ko dito, sabi ko na lang yung word na annyeonghaseyo.
sinasabi
Dumiretso pala kami sa may shampoo room para mabanlawan na yung buhok.
para ko
Sa mga oras nga na yan mga guys, nanghihinayang ako.
kasi at para
Kasi naligo ako sa bahay. Dito nga sa loob, para din nila ako pinaligo. Sobrang presko nga sa pakiramdam dito mga guys.
kaya pagkatapos sabi
Tapos nga ma-shampoo yung buhok ko. Sabi ni ate, dito ko na daw ipapahati yung buhok ko.
kasi na siya na
Kasi kapag nag-aayos daw siya sa akin, nahihirapan din daw talaga siya. Shout ko na din pala si Sky, kahit hindi naman talaga nagpapa-shoutout. At andito na din si Russell mga guys. Siya nga yung magiging stylist natin ngayon.
na siya
Pagkatapos nga paglaruan ni Russell yung buhok, dumating na din si Director Jin.
ko at
Sa lagi ko nga pagpapagupit mga guys, ko din pala nababasa na nagko-comment kung ano ba talaga tawag sa gupit.
ang dami
Hanggang ngayon nga hindi ko pa rin talaga alam kung pangalan nito.
ko
Basta pinapalinis ko lang yung sa Gedli.
basta sobrang at kaya sabi
Sobrang lambot din pala ng buhok ko. Sobrang bagsak lang din. Para maiba naman daw. Sabi ni Director Jin, ipiperm niya na muna.
eto ayoko yung bang
Ito nga yung magiging kulot yung buhok. Ayoko nga yung sobrang kulot. Bang gusto ko yung saktong bagsak lang. Bang sa akin ka lang babagsak. Chot! Pagkatapos pala malagay ng pangkulot ni Director Jin, nilutan niya na din ako ng plastic para makadiretso na din daw dito sa machine.
binalutan para at eto makakatulong
Ito machine nga na to mga guys, makakatulong siya makapagpatuyo sa nilagay na gamot kanina.
medyo kaya
Medyo mainit nga lang siya ng konti. Kailangan mo lang din talaga magtiis kapag nakaupo ka na dito.
pero wala
Pero mabilis lang din siya. Wala man din 10 minuto, umepekto na yung pagkulot.
sa kinakabahan
Mga oras nga na yan mga guys, kinakabahan na ako kasi baka sobrang kulot nito.
at
Magmukha tayong pansit canton nito mga guys.
Di nga ako mapakali sa mga oras nga na yan. Kasi sabi ko kanina, wavy lang.
Yung bang pero at
Konti lang yung kulot. Pero di pa daw tapos. Eto na daw yung finish look mga guys. Huwag kayo magugulat ha.
og ah
So pa naman yung mga naghihiwalay ngayon. Chot! Pero sobrang nanibago ako ngayon mga guys.
at
Nagustuhan ko din talaga yung naging resulta. O tama na.
kasi
Kasi yung papagupit pa daw. Dumiretso na din pala ako sa locker.
para at at
Makuha ko na tong damit ko kanina. Makapagpalit na ako mga guys. Ituloy yung pagpapapogi kanina. Pagpasensyahan niyo muna ako ngayon mga guys.
kasi
Feeling pogi muna si Chaot. Sobrang bait nga ng mga staff nila dito.
so kaya
Sobrang solid din nanonood ng vlog. Itong pagpapagupit ko nga dito sa store ng Juno.
sana
Sana daw makita nila to sa vlog. Ito na din pala yung update sa mga kasama ko na nagpagupit din dito.
na nakasama
Kasama ko din na nagfi-feeling cute mga guys. Kaya na matapos na kami magupitan, paalam na din kami kay Director Jin at saka kay Sky.
nag ay
Sobrang bait din talaga. Nagpasalamat kasi ginawan kami ng magandang buhok.
kasi simula di pa
Wala din pala kaninang umaga mga guys. Din talaga kami nakakapag-almusal.
at ngayon at
Halos magagabi na nga to. Pa lang din talaga kami nagutom. Sa sobrang gutom nga namin mga guys.
mukhang kaya
Napadami yata yung order namin. Habang kumakain nga ako ngayon mga guys, nagmamasdan ko lang din talaga yung mukha ko.
pinag
Kasi di ko lang kung nagmukha ba akong opa o koreanong hilaw.
kasi.
Chot! Ayun lang. Bye-bye!